Yan po mga katongs, nagsisimula na nga po kami magbaon ng mga bukawi.
Kalayo yung isa. Layo. Layo. Ito sa ano.
Hindi na mag-aabot yan. Okay. Yo mga katongs, ayan na nga po. Update ko na kayo dito sa ating nagawa. Sa aming nagawa pala. Ayan, bali ito. Kada portion ng ating sili or block. Ayan, tatlong block kasi ito eh, hati. So dito tayo sa bungad muna. Ayan, inano namin, sinukat na yung bukawi, paikot. Ayan, paikot. Meron ng mga nakatayo, paikot po yan. Yan. So ito, tapat-tapat na rin po yan. Bali, itong yan, paikot, meron na yan para at least tatapatan na lang bukas nung maglalagay. Ang gagawin po namin mga katongs, yung Yung dalawa bukas, sila ang magtutusok. Kami ni Ped, sasabayan na namin ng hatak ng nylon at saka serga para sa ganun makapaglagay na tayo ng kwan sa ilalim sa sili. Maitayo na natin yung mga sili. Pagka tinayo yan, sasabayan natin ng tabon ng puno. Yung dalawa bukas na papasok, yun ang tutusok ng mga bukawi sa gitna. Kami ni Ped, sasabayan na namin ng batak ng serga, hatak ng nylon sa ilalim. At para mapantay ito mga katongs, hatakan din natin ng nylon para yun ang susundan ng mga magtutusok. Baka maligaw-ligaw eh. So yung kabila na lang na yun, paikutan na rin namin yan para mabilis bukas yung dalawang papasok. At least tapat lang sila ng tapat kung saan itutusok, kung saan ilalagay yung bukawi. Okay mga katong, sa taya magtutulos uli kami ni Ped kasi kinulang tayo, kukulang pa yung tulos natin sa papaikutin natin sa kabila. At tutulos muna, magtutulos, tulis para pag dinakdak natin eh bumabaon.
Yun na yan,
Na. Ayos na. <laughs> Di mo tinalian.
Yan mga katongs, maaga pa naman, so kakana pa kami ni Ped, makaluwang-luwang kami. Nagtulis po muna kami ng mga bukawi kasi yung ibang tinulisan namin panggitna. So nagtulis kami ng panggilid, yung mga malalaki, yung mga medyo malalaking bukawi, yun ang pinaikot namin. Laliman mo, laliman mo. Ano to? Kinain mo kambing?
Bakit?
Ha?
Maluwag.
Bakit?
Mababaw. Yun mga katongs, at hapon na nga, alas 6 na, 5:53 ng hapon, July 14, Linggo. Ayan mga katongs. Yan, marami tayong na trabaho ngayon. Nakapaikot natin yung mga bukawi para at least tatapatan na lang nila yung sa gitna. At balak ko umuwi ngayon mga katongs, susunduin ko si Bato para siya magagrass cutter dito. Masyado nang malago yung damo rito. Total, pumipitas lang naman sila ng sili at saka sitaw. So may nakakasama naman si Kuya. Tinawagan ko na rin. So sabi ko, extra yung si Bato ng mga 3 araw. Kasi si Bato, mga katongs, kwan yan, sanay sa paggagrass cutter. Kahit na sa halaman. Kaya kahit siya mag-grass cutter rito, habang nagbabalag kami, okay. Kaya uwi ako ngayon. Dapat kahapon, eh sabi ni Kuya, pipitas daw sila ng sili ngayon at saka sitaw. So ngayon ko susundin para bukas. Kahit mga 3 araw lang sila. 3 araw lang siya dito. Yung mag-grass cutter lang niya yung sili, okay na. Malaking tulong na yon. Habang nagbabalag kami, nag-grass cutter siya.
Sunduin ko, nakasingle. Yan. Andito naman si ano, yung aking motor. So bago ako umuwi, kakain muna tayo. Ito yung munggong niluto ko mga katongs. Pasensya na, hindi ko na na-vlog kanina. Ano? Yung munggong niluto ko na may sahog na baboy. At dalawa lang kami ni Ped nga rito. So, wala. Magulo, magulo, magulo. Ay. Ayan mga katongs, kain po tayo. Ay, niluto ko kanina na munggo, ginisang munggo na lechong kawali ang sahog. Marami po yan. Kalahating kilo yung sahog na baboy. So pinirito ko muna.
Magmamadaling araw ka na lang bukas.
Balikan din.
Balikan din.
Pero biyahe.
Oo ah.
Tapos biyahe, galing biyahe, magtatrabaho.
Doon ka sa Gapan, magkakan.
Ha?
Sa Gapan mo susundan. Yung alauna ka na naman makakarating dito.
Hmm?
Alauna.
Pag nakauwi ako alas 8, alas 9, alas 10, alis na kami ron, di ba to? Alas 12 andito. Tsaka may checkpoint niya pag single eh.
Oo ah.
Eh mga katongs, at uwi nga po ako ngayon na nakabihis na ako. So balik din ako mamaya. Sunduin ko lang si Bato. Nakasingle lang naman din, may helmet tayo. Kaya balikan din.
Okay mga katongs, nandito na tayo sa bypass. Yan. Bypass Santa Ines po ito sa Cabiao. So diretso lang po sa amin to. Yan mga katongs, nandito na nga po ako sa bahay. Oras na ba? Mag alas 9 pa lang. 8:41. Umalis ako doon alas 7:10. Bali, isang oras at kalahati biyahe.